Magandang hapon mga kamobil. Thank you Lord. Uh, dun sa gawa ng ano, uh, mga lods kahapon po, natanda na wala tayong video na upload kasi po uh, bumigay po yung alternator natin. Uh, kaya nga po sinasabi ko nung kahapon na medyo mawala, maantala po ang biyahe natin. Uh, mga lods, uh, okay na po. Meron pong isang mabuting tao na mabusilak ang puso. Ma'am, salamat po sa sponsor mo sa pagpagawa ng alternator. Uh, sana po marami pang mga taong katulad ko na P W D na matutulungan niyo. God bless po, ma'am. Uh, ulitin ko po, maraming marami pong salamat doon po sa sponsor mo sa pagpagawa ng alternator. Ito na po, nagawa na po kaagad mga lods. Uh, doon naman sa naisakay ko kanina, uh, pagkatapos paggawa po, sa, sa Floodway Pasig po ako nagpagawa ng alternator. So may naisakay po akong dalawang senior mag-asawa. Uh, sir, uh, salamat din po doon sa ibinigay niyong panggas sa akin. Salamat din uli po doon sa pagkakaunawa niyo. God bless po, ma'am, sir. Ayan. Uh, ito na po si Papa Cowboy. Uh, antabayanan nyo na po. Bumibiyahe na po. Uh, maraming marami pong salamat Lord sa lahat. Uh, doon sa pagbabantay nyo sa amin, sa aming pagmamaniho bilang isang U V driver, Maluzon, Visayas, Mindanao o may ibang bansa man. Maraming maraming salamat po Lord. Uh, salamat din po doon sa araw-araw na binigay mo sa aming grasya, uh, lakas ng katawan. Uh, sana po maraming taon, maraming araw pang darating sa buhay naming mga driver. Alang-alang sa mga nila. Thank you Lord. And God bless po mga Lods sa inyong lahat. Uh, see you tomorrow. Abangan nyo po yung uh, upload ni Papa Cowboy. Yan. Uh, pasensya na po dito sa mga senior, lola, lolo, uh, P W D na uh, naantala po ang biyahe natin kagabi. Yan. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Ulitin ko, doon sa nag-sponsor sa alternator, ma'am, salamat po. God bless po sa kang mabuting tao. Sana marami pa kayong matulungan na katulad ko. Mag-ingat po kayo parati. Yan. Magandang hapon po muli. Yan. And God bless po sa inyong lahat.